Ayan na, ayan na. Ayan na.
Siyempre, vlogger kami. Tamang vlog lang kami. Ito, pinag-aawayan ko. Ako ba? Ako na. Ayan ba yun? Eto, boy.
Ayan na mga tao. Medyo nagka-initan doon banda. Nagka-init-initan sila. Alright guys, ito. Oh. Japanese napadayo sa Pinas. Binigyan ng magandang laban. Sa pinakaunang magkano?
Grabe yung Pinoy, pero tingnan mo guys, yung Japanese talagang nag-aabang ng magandang shot. Tingnan nyo naman.
Ayan. Bang! Another wild punch coming to Banta.
Pero tingnan natin guys, first round pa lang to.
Kalaban dito ang Japanese guys. Banta versus anong pangalan to? Ay, ano? Ha? Iwata? Napahiyaw yung mga tao dito. Tingnan natin kung mga... Wow! Guys, tingnan natin yung follow-up.
Tingnan natin guys.
Yung follow-up nito. Oh.
Hindi ko makita, boss.
Patay. Bumagsak si Banta doon.
Bang! Bang!
Ito. Balik na naman si Banta dito.
Grabe yun. Lakas nga ng Japan.
Lakas talaga ng Japan. Oh my God. Oh. Oh my God. Body shot. Oh my God. Oh. Tinamaan doon ng Japanese.
10 seconds, 10 seconds. Moto, moto, Anthony!
Grabe, napahiyaw yung mga tao dito.
May Japanese akong katabi. Ano, round number 1.
Wow! Grabe yun, guys. Napahiyaw yung mga tao dito.
Eh! Kaibigan ko yan, mamen! Ayan, akin yun.
Alright, guys, second round. Tingnan natin kung makabawi ba ang Pinoy.
Second round, tingnan natin kung makakabawi.
Grabe dito, ang daming Pinoy dito.
Ang daming Pinoy, kaunti lang yung Japanese.
Alright.
Kuyog na ba ito? Joke lang. Walang ganon.
Ito.
Sports lang.
Tingnan nga sa atin. Ito na. Malapit ball yung ginagawa ni Banta dito, guys. Oh, oh. Oh, body shot.
Oh. Oh. Grabe, napahiyaw yung mga tao dito. Bang. Oh. Oh, body shot. Oh, body shot again. Ang galing talaga, ang galing talaga ng Japanese guys. Okay, tinapos na yung ano dito. Grabe. Panood na lang kayo guys, ang ganda ng laban. Grabe. Wow. Wow. Ayan na, ayan na. Ayan na.
Siyempre, vlogger kami. Tamang vlog lang kami. Ito, pinag-aawayan ko. Ako ba? Ako na. Ayan ba yun?
Ayan na mga tao. Medyo nagka-initan doon banda. Nagka-init-initan sila.
And 47 seconds of round number 2, we have the winner by knockout, Reito Takahashi.